You! What's up mga kasaka? Ngayong araw na ito guys, kailangan nating bunutin yung ibang gabi nito kasi sobrang kapal, hindi gaganda yung mga ugat nito. Ngayon, bawasan ko yan. Tapos, lalagyan ko siya ng fertilizer, yung pangpataba. Watch this for video guys. Pangit kasi guys pag ganito kakapal eh. Kaya kailangan natin bawasan yung masahan nito. Tanggalin natin to guys oh. Ano ganyan to. Ayan. Kailangan natin to guys tanggalin. Kasi hindi gaganda yung ano niya. Ayan. Kailangan natin bawasan. Masyado ano. Kailangan ganito tayo. Ang damo lang tayo. Tanggalin natin yung mga bawas-bawasan natin guys. Pwede ko rin itong itanim guys pa. Yan o. Yan. Yan guys. Yan. Tulad yan guys, di ba makakapal yan? Ngayon, bubunutin natin yan. Yan. Bubunutin ko yan. <clears throat> Kasi guys, ito yung mga pananim na wala siyang masyadong puhunan o kapital. Yan. Parang naglilinis lang tayo guys ng damo, no? Yan. Tapos, itong binubunot kong sahan niya guys, pwede ko din siyang itanim pa. Yan, ganyan. Yan. Hop.
Ganito yan. Yan. Kasi doble-doble. Hindi gaganda yung takbo ng ugat nito. Marami siyang magsaha guys. Yan. Ubusin ko yan guys. Yan. Lahat yan. Ubusin ko to. Yung ganito. Yan. Ano? Diba parang. Sige guys. Next video. Tapos yan guys. <clears throat> Ito. Taniman ko siya ng talong. Yan. Talong siya. May lugbati pa nga ako dito eh. Ito yung punla ko. Kaso parang kukulangin. Baka mag-order na lang ako. Ito yung punla kong, punla kong ano, talong. Ano. Hindi kasi lahat na buhay eh. Yan, ginawa ko siya ng ganyan. Para safety ba. Ayan. Thank you mga kasaka.